Welcome guys! Mag-makeover tayo dito ng pintura. Dito sa Wigo. Ito yung top coat. Yan. Okay, halos lahat na roof nito. Yan, bakbak. Ito yung eh, ayusin natin. Ayan, hanggang dito sa likod. Ang laki na ng bakbak ng top coat. Yan. So hanggang dito tayo guys, no? Ang buong roof nito sa labas. Yun yung eh, ayusin natin yung top coat. Yan. Okay, ito yung gamitin natin. two forty grit. Ito yan. So, tingnan na natin. Makuha natin to. Yun. Kailangan makuha natin ito eh. Hindi siya matatanggal. Ito yung mga peeled uh, top coat na dapat natin tanggalin. Makuha natin to para mapalitan natin ang top coat. So ito na guys, nakuha na natin yung mga peeled top coat. Napino na natin, natanggal na natin. Ngayon, hinuhugasan na lang natin to at patuyuin. Pagkatapos, pinturahan natin ng itim. Yan, pag napansin ninyo, wala na yan. Uh, patuyuin na lang natin. Hugasan natin para makuha natin yung mga uh, pinong natanggal natin na mga top coat. Okay, so ito na guys, ready for painting na siya. Yan, tuyo, tuyo na siya at uh, pwede na nating lagyan to ng cover para mapinturahan na natin.
Okay, ito guys, pinapahanginan natin para matanggal natin itong mga alikabok, mga dumi na nandito na sa ating roofing para pag nagpintura tayo mamaya, wala na tayong makikita mga uh, dumi na didikit pa sa ating pintura. Okay, so ito na yung timplada ng ating itim na i-spray natin. Tatlong coating yung ilalagay natin guys na itim bago tayo magpintura ng uh, top coat. So ito na yung ginagawa natin guys, napatuyo na natin. Uh, nilihan natin ulit para matanggal tong mga uh, dumikit na alikabok at saka mga hindi makinis na part na napintura natin.
Yeah, yeah.
Ang purpose ng ating pagliyad dito para mapa uh, kinis natin, mapino natin ang ating pintura bago tayo maglagay ng ating top coat.
May lamang ano eh. May part na.
Okay, ito na yung top coat natin guys. So sa top coat natin, uh, three times din natin ito na padaanan.
Hmm? Igo ah. Balik ko.
Okay?
Ito na yung result ng first coating natin ng ating top coat. So meron pa tayong dalawang uh, coating na ilalagay. Second coat. Last coat. Okay, ito na. Crystal clear na siya. Yo. Alright. So, wala na siyang clear.
Wala no?
Okay. Okay, ito na yung ginagawa natin kahapon. Yan. Yan na siya. Yan ang mga flakes. At pakintab na siya. Sana nakakatulong sa inyo ang ating kunting kaalaman na na-share sa inyo kung paano natin i-D I Y ang ating sasakyan para makatipid tayo sa bayaran. Thank you for watching.